Maraming pamilya nga ang nasira ang Pasko dahil kay Sendong. Sa ilang araw ko rito, wala akong matandaang nakitang parol na nakasabit o Christmas lights na patay sindi. Maging ang ilan sa mga kababayan nga natin na hindi naapektuhan ni Bagyong Sendong, hindi na rin naglagay daw ng Christmas decors bilang pakikiramay sa mga biktima. Pero sa mata ng isang musmos, di hamak na mas mabigat at mas matindi pa ang epekto nito. At ang ginagawang pansangga ng mga eksperto ngayon, lapis, papel at pangkulay, pambura sa alaala ng trahedya. Mia Reyes, ikwento mo.
Bahay kubo na puno ng mga bulaklak ang makikita sa drawing ng 7 taong gulang na si Kim Iron. Pero malamang hanggang drawing na lang ito dahil ang kanilang bahay winasak ni Sendong. Anong dinrawing mo?
Bahay.
Kaninong bahay sa inyo? Nasaan na yung bahay nyo? Ang ginuhit naman ng 4 na taong gulang na si John Daniel Dala, halos puro ulan lang. Ito na lang kasi ang naaalala niya mula sa trahedya.
Asa man ka dire? Ah, ikaw ni.
Sa simpleng pagguhit at pakikipag-usap, na ipapaintindin sa mga batang tulad nila Kim at John ang nangyari. Dito rin nila nilalabas ang trauma na posibleng makaapekto sa kanilang pag-iisip balang araw.
Pag hindi mo na-process yan ng maganda, iki-carry-carry mo yan hanggang sa paglaki mo.
Sa pangunguna ng isang NGO, nagkaroon ng psychosocial support activity ang nasa 300 batang biktima ng bagyo, ang kanilang armas, lapis at papel at pangkulay.
Masaya.
Bakit?
Kasi yung mga ate friendly.
Parang Christmas party na rin namin.
Hindi maikakailang malaking tulong ang mga ganitong aktibidad para sa pangkalusugang emosyonal ng mga bata. Pero mas mahalaga pa rin daw ayon sa mga dalubhasa ang paggabay ng kanilang mga magulang. Mula dito sa Cagayan de Oro City, Mia Reyes, News 5.